Magandang hapon mga idol. Paragaak na naman. Meron naman akong bisita dito, taga Iloilo, Bingawan. Sir, maraming salamat sa pagpunta niyo dito. Gusto po nila ako makita magparagaak at sa at saka dumala sila ng baboy mga idol. Limang kilo na limpo, pang pulutan. <laughs> Hmm? Gusto po nila ako makita magparagaak sa personal. Paragaak ta. Eh, gargaak man.
Oo, gargak ba?
Ah, gargaak man.
Gargak, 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 gargak.
Mga seaman at saka mga nurse yung kasama ko dito mga idol. Kaso hindi ko lang ipakita si ma'am, hey.
Hmm.
Basta kigan. <laughs> Hindi, joke lang.
Buta dito, no? Eh, ate ko tabuta ko.
Tabuta ba?
Mm.
Ubos. Ubos yun. Sakto din.
Hmm. Diyan ko mo gamay lang nyo kung buta man.
Gamay lang,
Gamay lang ka,
Gamay
gamay lang.
gamay.
lang. Mm.
Mm.
Yung mana to?
Sige.
<laughs>
Gamay lakan.
Yan pa. Hmm. Sino pa? Hmm, gamay.
Ito, hmm, gamay lang.
Sige, sige, sige. Mm.
Hmm, pulutan.
Paragaak, taga-talay, sa mga taga-Talaytay dyan ah.
Gwapo ya.
Grabe, regak ba?
<laughs> Gamay lang.
Gamay lang to. Mm.
Hmm. Ay, makaya lang.
Mm. Mm.
<laughs> May shout out ka ba? Na shout out kay sino niya?
Berjan.
Birjan sa Gutoy from Bingawan, Iloilo.
Taga Bingawan.
Pumunta po dito yung mga kasama mo. <laughs> Hanggang tingin ka na lang dyan, nagkapragaak kami. <laughs>